Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Binibining Katriz at sa umagang ito, ating tatalakayin ay patungkol sa Reader Response Theory or teorya ng pagtanggap at pagbasa. Ano nga ba ang teorya ng pagtanggap at pagbasa? Ang teoryang ito ay nagtatangkang ilarawan ang naganap sa isip ng mambabasa habang binibigyang kahulugan ang akda o teksto. So dito, kapag tayo ay nagbabasa, di ba, nagkakaroon tayo ng senaryo sa ating brain. So, dito sa teorya ng pagtanggap at pagbasa, parang pumapasok tayo doon sa lugar kung saan nangyari o naganap ang isang akda o teksto na binabasa ng isang mambabasa. So, yun ang ibig sabihin ng teorya, pagtanggap at pagbasa. Habang nagbabasa ang mambabasa, binibigyan niya ng kahulugan yung mga binabasa niya, kahulugan ang akda o ang isang teksto na kanyang binabasa. Meron tayong nagkakaiba-iba na level ng subhetidad ang mga kritiko sa kanilang pagtingin sa mga teorya ng interpretasyon. So, di ba kapag tayo ay magbabasa, yung mga binabasa natin, nagkakaroon tayo ng sarili nating interpretasyon. Kung ano nga ba yung binabasa natin, nagkakaroon tayo ng sariling pampakahulugan, kung tungkol saan, at kung ano yung nais na ipahiwatig o yung mensahe ng isang akda. Dito, ayon kay David Blech, bilang isang salamin kung saan nakikita ng mababasa ang kanyang sarili. So, habang tayo mga mababasa ay nagbabasa, nakikita natin ang sarili natin na nandoon sa lugar kung saan nangyari o naganap yung istorya. Parang tayo yung gumaganap. Kasi nagkakaroon siya ng senaryo. So kapag nagbabasa ka, pumapasok ka doon sa mundo kung saan naganap o nangyari yung isang teksto. And nakapokus naman sa akda si Wolfgang Iser kaysa sa damdamin at reaksyon ng mambabasa. So nakapokus si Wolfgang, nakapokus lamang siya sa akda. At hindi niya binibigyang pansin ang damdamin at reaksyon ng mga mambabasa niya. At nakasentro ang mambabasa sa teksto at gumagawa ng paghinuha kung ano ibig sabihin o ibig ipahiwatig ng mga detalye sa akda habang nagbabasa. So, ito yung kay Wolfgang. Wala siyang pakialam sa mga mambabasa. Mas nakafocus yung akda o author para kay Wolfgang.
Samantala naman, ayon kay Louis Rosenblatt, nagkaroon lamang ng kahulugan ang akda kapag ito ay binabasa ng mambabasa. So, nagkakaroon lamang ng kahulugan yung isang akda kapag ito ay binabasa na ng mga mambabasa. Dahil nga, nagkakaroon tayo ng pagtanggap. Diba? Tinatanggap natin kung ano nga ba ibig sabihin nung nakasulat, yung binabasa natin. Nagkakaroon tayo ng sarili nating interpretasyon. Dahil tayo ay nagbabasa, may iba-iba tayo pampakahulugan kung ano nga ba at para kanino at ano ang nilalaman ng isang may akda. Dahil dito, nasasabing walang iisang interpretasyon ang maaaring ibigay ng akda. Naiimpluwensyahan ang mambasa ng kanyang mga pampakahalagahan, kultura, sosyal at panrelihiyon. So dito, meron tayong halimbawa at ito ay ang Ode Dem Golden Apple ni Nenez Cacho Olivares. Kung inyo nababasa, ito ay English. Pero aking ginawa ng buod ang istorya or ang story na yon o yung akdang yon. So, ang pangbubuod ko dito. Ang kwento na ito ay naglalarawan ng isang sitwasyon sa isang lugar na tinatawag na Ever Everland, kung saan naninirahan ang mag-asawang Ambrose at Embers Amber. Sila ay tinuturing na forever dahil sa kanilang panghabang buhay na pamumuhay gaya ng isang kwentong pambata. Ang sentro ng kanilang buhay ay isang puno, puno ng bunga ng ginto, mansanas na siyang pinakamahalagang kayamanan ng Ever Everland. Sa unang bahagi ng kwento, ipinapakita ang puno na may gintong mga bunga at ang pangpahalaga ng mag-asawang Amber na naturang puno. Bagaman tila masaganang masagana ang lugar sa simula. Unti-unting nawalan ng ginto ang mansanas na nagdudulot ng pangamba sa mga mamamayan ng Ever Everland. Sa pag-unlad ng kwento, nagkaroon ng pagdududa ang mga mamamayan na ang mag-asawang Amber ay nagsimulang nagtaka kung bakit nawawala ang gintong mansanas. Sa huli, natuklasan ng mga mamamayan ang mag-asawang mismo ang nagnakaw ng mansanas para sa kanilang sarili.
So, mapapaisip ka, no? Meron na siyang moral lesson, no? Kung iisipin mo, yung mansanas ay isang ginto. Ito ang kayamanan ng Ever Everland. Pero merong nais ipahiwatig itong may akda kung bakit nga ba mayroong ginto doon sa Ever Everland. So, ang moral lesson dito is, an apple can keep the villagers away. So, sa sarili ko pangpakahulugan, o tinanggap ko yun, di ba? Meron akong sariling interpretation sa kung ano yung moral lesson nung binasa nating may akda. So, sa teorya ng pagbasa at pagtanggap, tayo ay may kanya-kanyang interpretasyon. Kung ano man yung interpretasyon natin, hindi yun mali. Walang tama at wala ring mali. Dahil tayo, bilang isang mambabasa, meron tayong sarili nating pagpakahulugan at interpretasyon na masasabi nating hindi nila pwedeng sabihin mali yan. Hindi nila pwedeng sabihin na tama yan. Dahil tayo ay may sariling obserbasyon at interpretasyon kung ano yung binasa natin. Tayo kasi sa sarili natin, tayo nagbabasa eh. Tinatanggap natin yung binabasa natin at nagkakaroon siya ng interpretation kung ano yung binabasa mo. Di ba naiintindihan mo yun? So, yung apple na yun is gold, di ba? So, masasabi kong sakim itong mag-asawang Ambers dahil sila lang din mismo ang kumuha ng mga bunga na mansanas na ginto, di ba? Sila ay sakim dahil kinuha nila yon. Ang pareha lang, ang an apple a day can keep the villagers away ay nagpapahiwatig ng pareha lang an apple a day keep the doctors away, na nangangahulugang ang pagkain ng isang mansanas kada araw ay nagpapabuti sa kalusugan. So, ito yung aking sariling pampakahulugan sa an apple a day can keep the villagers away. So, ibig sabihin nun, an apple a day keeps the doctor away. Kung kakain ka ng mansanas kada araw, so, hindi ka pupunta sa doktor. Diba? Ikaw ay healthy. And sa konteksto ng kwento, ito ay nagpapahiwatig na pagkakaroon ng integridad at karapatan na mabigyan ng kapayapaan at kaligayahan sa komunidad. Gayunman, ang pag-aari at pangangalaga sa kapaligiran ay mahalaga rin upang mapanatili ang kasaganahan at kapayapaan ng isang pamayanan. So, para sa akin, yun ang nais na ipahiwatig ng kwentong O Dem Golden Apple.
Dahil nga itong Ever Everland, sila ay may itinuturing na kayamanan at ito ay ang mansanas na kung saan ito ay ginto. Ito ay pinapangalagaan nina nung mag-asawang si Ambers na kung saan sila ay naging sakim at sila lang din mismo ang nagnakaw ng mga mansanas. Ito kasi yung pinapangalagaan ng land na yun. So, yun pala, sila lang pala yung kumuha. So, naging sakim sila. Pero pinapakita din sa kwento na sila ay inalagaan nila yung puno ng mangga, puno ng mansanas at pinanatili itong sagana at healthy. Kaya naman patuloy na namumunga ang mansanas. Ngunit yung mag-asawang Amber nga yung kumuha nun. Sila ay naging isang sakim. Sa paggamit ng teorya ng pagtanggap at pagbasa, ang mabasa ay naging aktibo ng bahagi ng paglikha ng kahulugan sa teksto batay sa mga personal na karanasan, paniniwala at kultura. Dito nagkakaroon tayo ng ating reaksyon. Ang bawat mamabasa ay maaaring magkaroon ng iba't ibang unang reaksyon sa kwento, depende sa kanilang personal na karanasan at pananaw. Mayroong mga mamabasa na maaaring mapangiti at sa pagiging kakaiba ng kwento, habang mga iba ay nagiging nagtataka sa pangyayari. So, meron tayong expression, no? Maaari tayong maging masaya, maaari tayong maging lito. Ano nga ba? Pwede tayong magalit kasi nga yung mag-asawang Emperor ay ninakaw nila yung mga mansanas. Tinago nila yon. Kaya hindi na nagkaroon ng bunga ang mansanas. Yung puno ng mansanas. At yung sarili nating interpretasyon. Ang bawat mambasa ay nagkakaroon ng sariling interpretasyon sa kwento batay sa kanilang pananaw, batay sa kanilang pag-unawa sa mga pangyayari. Ito ay maaaring sa karakter at ang tema. May mga mamabasa na maaaring makakita ng aral tungkol sa kasariman, kasakiman, at panlilinlang, habang may iba naman ay nakatuon sa pansin sa tema ng tiwala at kahinaan. So muli, iyon ang aking topic sa araw na ito. Sana kayo ay may natutunan. At muli, ako si Katriz A. Sanchez. Maraming salamat po sa pakikinig.